Yeah, good morning guys. Ito yung, ito, ito yung. Ay, ay, ang punong niya ay tinatawag natin Manny tree. Kaya ang bunga na yan. Ayan. Ayan, o yung ano yan, bunga. At talaga namang tetestingin natin kainin ang bunga, buto. Ayun. Oh, ayan niya. Ayan. Ayan, ha. Ayan, ayan. Ayan, pagka hindi niya na mamalayan dahil nga magulang na, puputok na lang siya. Ayan, ito yun eh. Ito ang bunga. Ayan. Ito ang mga buto niyo. Makita niyo, mapansin ninyo. May tubo na. Maliit nga lang ito. Ito lang yan. Mm. Manny tree, kastanyas, kung ano man tawag dito. Yeah. Uh, aga pa ngayon. Nagliit kasi. Ayun. Oh. Ayun. Sisimutin natin yung mga yan. Ayan yung puno ha guys. Ayan yung buto. Sinimot natin. Ayan, may mga bunga pa. At ating ngayong iluluto. Ayan natin hugasan. Ayan, ating hugasan natin. Lagyan natin sa pakuluan. Ayan. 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 Ayan, guys, sa pakuluan lang na. Ayan guys, ito na. Ito na yung luto na. Ito ang Manny tree. Oh, yeah. Mm. Basta ganito ang buto niya. Ayan. Tikman natin ngayon. Aha. Ayos. Parang mani. Aba. Hmm. Ito pa. Hmm.
Mm-hmm.
Hindi pala ito Manny tree.
Hmm.
Mani.
Hindi pala ito Manny tree. Manny tree, hindi. Kundi Manny tree. Manny tree. Masarap. Mm. Ito pa isa kakain, oh. Mm-hmm.
Parang ano, may lasang kuraro.
Mm. Tuwawat, bibidyo kita.
Kumain na ako ba?
Hindi ka kita. Ako pala nung... Well, ito yan, ha? Mm. Medyo balat lang, matigas. Ayan. Mm. Mm. Ang daling oras lang pakukuluan.
Legit.
Mm-mm.
Panawid gutom.
Mm-mm. Hindi lang sa bundok, nandito lang yan sa patag. Pero guys, legit, masarap.
Sarap. Lasang ano eh, kastanya.
Masarap talaga.
Tsaka sasabayan mo ng isang mainit na kape.
Mm, yo. Mm. Masarap. Masarap talaga. Oh guys, magandang umaga at agahan. Mm. Nung pa naman ay nababalita ko na nakakain ito. At siyempre, napakadami yung vlogger. Yeah, sa maganda yan, si, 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 oh, si Sotto T V. Yeah, Sotto T V ba yun? Yeah. Sotto T V shout out. Ayan. Uh-huh. Ayan, kay Sotto T V. Shout out. Baka naman. Masarap. Hmm. Masarap. Guys, yung madaming mga tanim niya sa harap bahay, sa likod bahay, mga puno-puno, ba kunin niyo, masarap. Hindi kayo magsisisi. Hindi dahil sa gutom, kundi talagang kakaiba.
Lasang din ano talaga kastanyas.
Mm. Masarap. Mm. Bakit mo libang? Mm. Ayun, ganyan ang buto niya.
Mm-hmm.
Mm. Salamat, salamat. Thank you. Mm. Yan, oh.